Ang mga Bubuyog at ang Diwata.
<laughs> Magandang umaga po. Ako po si Roberto Alexander Marie E. Abad III. At kukwentuhan ang kwento ng Bubuyog at Diwata. Noon, galit na galit ang mga bubuyog sa tao. Kasi inuubos ng tao ang kanilang pulot. Pulot? Tao! <laughs> Pulot tao! Dumating na agad ng bubuyog sa diwata. Sa diwata para sasabi nila gusto nilang karayom. Bubuyog, karayom. Agad na pumayag ng diwata. Sabi ng diwata, "Sige, bibigyan ako ng karayom, pero sa isang condition." <laughs> Sige, pero sa isang condition. Pag naiwan mo ang karayom sa katawan ng tao, kayo ay namamatay. Nag-iwan ng ang karayom sa tao, tapos ng bubuyog na agad ihina at namamatay. <laughs> Ayon ang kwento ng Bubuyog at Diwata. Salamat!